Hello everyone, this is Bryan Bartolay and welcome back to my channel. For today's video guys, uh, hindi tayo magme-makeup or magre-review ng product, so or magdi-D I Y. So ngayon is, this is my first uh, travel vlog. So ngayon pupunta kami ng Mindoro uh, with my friends. So ayun, papunta na kami sa kanila ngayon para sunduin sila. So I'm with Lovely Marasigan.
Hi mga beb!
So ayun, so sayang kasi hindi available today si sina Michelle Fox and Kramer Ford. So sana nakasama sila, pero ayun nga, uh, sobrang busy kasi nila sa paggawa ng kanilang vlog. So ayun, kaya hindi sila nakasama today. So ayun, uh, gusto ko lang magpasalamat doon sa mga uh, mga new subscriber and doon sa mga nanood ng vlog ko doon sa D I Y home makeover. So sobrang thank you guys. Maraming maraming salamat kasi sobrang nakaka-overwhelmed yung mga positive feedbacks. So ayun, so hopefully sana pala rin tayo dito sa YouTube kasi sobrang dami ko pang plan for my parents. So I'm hoping and sana ipag i and sana ipag-pray nyo na sana ayun, mas mas dumami pa yung subscriber natin. So ayun guys, so update ko kayo later.
A few moments later.
Hello guys, so andito tayo ngayon sa condo ni Bryan kasi hintayin natin siya. Siguro tulog pa siya kaya kaya hindi pa siya nagko-contact. Ito yung waiting area niya. Yeah. Bongga di fafang mayaman. Ay, ganda ni Lovely. Mayaman. Oh, hello guys. So since nako, wala pang kumukontak sa amin. So pupunta muna kami ng Starbucks with Albert. So ayun, mag-Starbucks muna kami kasi manlilibre daw si Bakla. Kasalukuyan, mga Harvard kami ng afam dito sa Rockwell. Kasi balita namin, mayaman daw mga afam dito. Totoo ba yun, girls?
Ano po yun?
Siri, Siri, find the Starbucks. Ayan.
In three minutes away, turn right.
<laughs> Bakla! Ganito pala dito sa Rockwell, nakaka-haggard na.
A few moments later.
Nasaan ako? Nasaan kami? Ala, mukha pala yan. Uy! So, ayun, nasa elevator kami. Papunta na kami, paakyat na kami sa unit ni Bakla. Finally! Laki ng tiyan.
Dito ba tayo? Yan. Pang mayaman. In three hundred meters, turn right. In four hundred meters, turn left. Check it.
Hello guys, so andito na nga kami sa unit ni Ma'am Brand. So ito yung unit niya pang mayaman. Wow! Yan yung unit niya. And ito yung painting na worth four hundred fifty thousand. Back! Ganyan. I-upload natin yan sa skin. Diba?
A few moments later.
Hello guys! So papunta na kami ng Batangas ngayon. So ayan, doon sila sa likod. I-zoom natin. Ayan sila, mga bakla ng taon. Ayun. Ayun. Ayan sila. Dalagang Pilipina, yeah. Ang gaganda. <laughs> Ito palang eksena nila. Lugar.
Ginagawa ko lang natin doon.
So hello guys, so andito na kami ngayon sa Batangas Port. So ayan, ayan sila. Thank you so much, Mash, for accommodating us. Na nga, nandito na kami ngayon.
Tapos papagupit tayo sa Sunset Flower.
Nagpa-park na si Kuya.
Tan, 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 tan.
Ayan, mag-hi naman kayo sa vlog ko.
Hi! May Sunset Lover ako dito.
Oh, di ba? Mga fresh. Andito na pala si ano.
What you call fresh?
Oh, back.
Like Ano, di ba?
Pero ito talaga ang tunay na fresh.
Kere-kere to, si Kuya ko.
Ay! June! June!
Ganito.
June, mag-hi ka.
Hindi man laro, laro, laro tayo malaro.
Ayan. So, andito na kami ngayon sa ano, Roro. Ayan. Ang mga bakla. Oh, pak!
Mga bakla pong.
Mga bakla, laban! Shoot ka bakla. Under na ang bus.
May upuan, may number.
May number na dun sa kay Kuya. Ayan. Diyan. Pabili. Susya.
Hindi mo kayo magsasaklaw. Ito na nga eh. Patay yung T V.
Magsisimula na ang class.
Sunset Lover, one, two, three. I-play mo na yan. Sarah.
Surgery.
Ang bagay ko.
Ano yung peg ng surgery? Ayan yung after.
Hindi, ito, ito One, two, three.
After surgery. After surgery.
Hello.
Side view, side view. No. Sa kabilang side.
Ayan, paalis na kami.
May bubble gum, di nang ino yan. Parang bibig niya nang ino yan.
<laughs>
Nagbabal gum na ako, candy pa.
Grabe ang ano na, lakas mo. Ano kaya yun?
Your attention to the crew in front of you who will demonstrate the proper donning of the life jacket in case of emergency. Sa aming mga mahal na pasahero, para sa inyong kaligtasan, pakituon po ang inyong pansin sa mga crew na nasa harap ninyo na magtuturo kung paano gamitin ang life jacket kung sakaling may sakuna. The life jacket is in a plastic pouch under your seat. When the situation calls for its use, slip it over your head. Pass the straps around your waist and adjust at the front. For additional security, tie the collar straps as well. Ang life jacket ay nakabalot at matatagpuan sa ilalim ng inyong upuan. Kung kinakailangan gamitin, isuot ito mula sa ulo. Ipaikot sa katawan ang tali at higpitan sa harap. Para sa karagdagang seguridad, itali din ang strap na nasa bandang leeg. A whistle and a small light are attached on the left side of your life jacket. You can use the whistle to call attention, while the light will help in making you visible, especially at night. It has a luminous intensity equivalent to one candlelight. The power supply will last up to eight hours. Pull the string connected to it, and once in contact with water, the light will automatically turn on. Ang pito at mali
And we're here na.
Shoot vlog pa.
Vlog natin. Ganda.
Sana yung dalawa?
Wala pang makeup. Ayun oh, guys. We're here at the Calab...
Hindi ba nagbago yung view?
Calapan.
Calapan.
Calab... Kelly Ping.
Calapan, Brunei.
Calaping. Brunei.
Hello everyone, we are here right now.
Kumusta po ang operation, Doc? <laughs> Successful.
Ano po ba nangyari sa pancreas, Doc?
So, ayan. Ando na, ma. Hindi, nandun na. So, ayan. Andito na tayo kami. So, we're here na at Calapan Port. So, dito ang mga bakla. Yeah. Hello, good morning guys. So, today is our first day here in Mindoro. So, sorry hindi na ako nakapag-vlog kagabi kasi wala namang ipapakita kasi madilim sa daan, di ba? <laughs> Kaya ayun. Ha?
So, ayun. So, ngayon, pupunta kami ng palengke para mamili na para sa dadalhin namin mamaya. So, ayun. Puta, hello guys.
There's some vinig vinaigrette.
Nandito na kami ngayon sa palengke. So, at nagkakagulo sila ang mga bakla.
Ito, crispy fry.
Ayan. Thank you so much.
So, crispy fry. So, gagamitin natin siya for foundation.
Sponsor. Crispy setting powder.
Para Opo.
Ito, ito po yung final finish pag na-set.
Ito po. <laughs> Yan po, crispy fry.
So ito po ang gagawin natin pang blend.
Spicy flavor. Para po medyo may masmasan yung ano niya.
Pang blend.
Ito na po yung final finish pag ito yung uh, uh,
Ito po, pag ito na po yung kapag in-apply na po.
Finished product.
uh, finished product.
Ito na po yung, oh, ito po yung kapag in-apply na siya, ito po yung finished product.
Yan pala yung dami.
Ayan, di ba? Spicy, spicy po yung gamit natin.
So, hello guys. So, kakatapos lang namin mamalengke. Diyos ko, dahil nakahagard. Hirap Holy Week. Mag-hi ka kuya sa vlog. Ay, oh, diba? Palaban. Ano siya ng L G B T Q? Oh. Pride. Shell, diba? Ayun guys, so pabalik na kami sa bahay and magluluto. And mamaya, ayun, mag-island hopping kami! Ready na ba kayo, girls?
Yes!
Parang hindi kayo ready. Isa pa, ready na ba kayo?
Hindi kami ready!
Two hours later.
Hi everyone!
Ay.
So ayan, nandito na kami sa sasakyan. Hi! Diba?
Hey ka. Hey ka sa vlog ko.
Mag-hi ka naman, diba?
Sawadee ka!
So ako pala si Albert.
Ang babaeng marangal.
Babae na ba? <laughs>
So, ayan, mag-subscribe din kayo sa kanyang channel.
Ah, oh, it's underscore Albert.
So, ah, uh, ilalagay ko yan sa...
Ilagay mo to ha. <laughs> Diba? Yun na nga. Malapit na kami. Excited ka na ba?
Oo, super excited na ako sa ten K subscribers.
Paano excited?
Mamaya na.
Paano excited?
Nahiya ako eh, bro.
<laughs>
Guys, we're on our way to Suguicay Island. So, ayun, mag-overnight kami doon.
Paano nga sila yan?
I'm with my friends.
Hi! Makeup habang nag, uh,
Wala.
Oo.
ano, maandar.
Pwede ba natin ano, sunduin?
Masyado sila
Saglit?
nanlalamang. Nanlalamang sila. So, ayun, kahapon hindi na ako nakapag-vlog.
Bakit?
Fresh pa ba?
Ano bang instruction niya ni?
Ay, fresh pa ba? Ah, diba? So, hello guys. So, andito na kami ngayon. Saan ba to? Ah, basta dito sa ano. Ayan. Kabog, diba? Ayan. Lalakad tayo mga bakla! Laban! Oh, back! Ang ganda, ang ganda ng view dito. Sobra. Ayan. So, andito na kami sa bangka. Hi, Emma! Bakla! Shoota! So, ayan yung place, guys. O, diba? Medyo maalon lang ng very light. Pero, laban na. Ganda ni Lovely, oh. Walang ulan. Here na, guys. Ayan. So, for fifteen minutes lang yung ano, yung biyahe.
Baby boy! Kuya! Kuya! Kamox to.
Ricardo out! Ricardo is coming in. Dong! Dito ka, oh. Dati wala ka bang asawang dalang asawa? Naninigurado lang.
Okay lang, kahit magsama ka ba?
Okay lang kahit may asawa ka, sanay kami sa bed. Okay lang yan. Serve namin sa mama niya.
Oh, magsiserve, oh. Oh. Ayan, Beb. Naglalaro po ang ating mga friend ng volleyball sa tabing dagat.
Muntik nang umabot sa ano eh.
Eleven.
Gawa niyo dyan. Hi po kayo sa vlog ni Bryan Bartolay. Vlogger.
Ah, diba mga bakla?
Eleven!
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 Eleven! Oh. Back Albert on YouTube.
Mm, kita mo yan?
Ano? Ano?
It's underscore Alabert.
Oh. On YouTube channel and
<laughs> Yes. Lovely Marasigan.
on YouTube.
Mag-subscribe na kayo sa amin.
Ah.
Ang gaganda.
Isang ikot-ikot bakla. Ikot-ikot. One, two, three, go. Ika!
Hello everyone! So safety demo uh, safety demonstration po muna tayo. In case of emergency, the life vests are found under your seat.
Sabi mo, nagbabayad lang dito nakaupo, so siya magde-decide.
Wow. Pa, pa.
Para gamitin, isuot, ay,
Saan ba ganyan dito? Doon na.
higpitan ang tali at ikabit.
Doon na lang, be!
Ay, walang, walang pito-pito, <laughs> okray. Walang pito, yun lang po. Thank you so much po. Aren. Hi. Klaro po.
Kuya, pag may madadaanan tayo pwede mag-swimming, swimming kami.
Hello guys! So, lilipat kami ng island. Island, di ba?
Yes!
Lilipat kami ng island. So, ayan. Si Albert, si Lovely, si Brad, si Ezekiel.
Kuya!
Mag-hi ka naman sa vlog ko.
Kuya! May
Ah, uh,
Si ano, my friend?
madadaanan ba tayo na ano?
friend.
I vlog.
Pwede makapag-high
Si, ang boyfriend ni Lovely. So, ayan.
Bye! Hello everyone! Fresh pa ba ang aming vlog?
Ito talaga ang number one friend.
Oh,
Oh. Kaya niyo pa ba? Kaya mo pa? <laughs> Bakla dapat ikaw sa unahan kasi pang-kontra ka eh.
Lord ka para daw gumano eh.
Oh, diba? Ba? Ganda ni Lovely dyan, oh. Fresh ang lang si Lovely. Fresh! Number one. Oh, laban mga bakla! Laban! Sobrang medyo maalon siya ng very light. So, ayun. Kaganapan kayo. Uh, And dyan kami mag-overnight today. Yeah. Ayun sila sa kabila. Saan na ba yun? Ganda.
Two hours later.
Hello guys. So ayun, andito pa rin kami. <laughs> Andito kami sa labas ngayon at naghihintay na. Ano ba yan ng cottage?
Queue. Yeah.
Kasi ano, punuan sila.
Naka-queue kami.
Ayun yung ate nating fresh, oh. Hi ka naman sa vlog ko.
Papahulog mo na.
Ayan.
Hi, Bryan Bartolay Vlog.
Ay! <laughs> Ah, ito talaga ang tunay.
Hi!
Uh, lagoy.
Oh, pak! Lagot! Fresh. Ayun si Lovely, oh. Ganda ni Lovely. Ayan yung view dito, guys.
Lovely na inumin ng cream.
Ayan.
Dating ano yan eh, tomato
Sobrang ganda ng beach ni ah, sobrang ganda ng beach nila here. Yeah.
Pinito ko na nga yan mag-isa eh.
Si Mel, oh. Hello, guys. So, katapos lang namin mag-lunch. So, ngayon, kumakain kami ng mangga.
Manggang hilaw. Hi hilaw.
Manggang hilawi. Oh.
Yes, courtesy of your one and only Miss Carla Estrada. Thank you, Abellana.
Abellana. Char!
Thank you, Miss Carla, for this wonderful experience.
Okay. <laughs> Hanggang, hanggang experience. <laughs> Ayan yung view ng cottage namin, guys, today. Kaya sobrang ano, relaxing. Ayan. Diba?
Patay dyan.
Bongga.
Patay dyan.
Go, go, Power Ranger! <laughs> Oh, diba? Puta, hindi ako makahinga, die! So, ayun guys. Ang view namin today. Diba? So, so ayun, mag-overnight kami here. And tomorrow, uh, babalik na kami ng Maynila. Hmm. Maynila. Maynila. Ayan yung view namin ngayon, guys. So, nag-low tide na siya. Ayan, tingnan niyo. Kita na yung mga Enjoy mo. Good morning, everyone. So, kakagising ko lang. Just good time. Ayan. So, today is our, our last day here in Buyayao Island. So, sobrang ganda dito, guys. Nakatulog ako kasi sobrang lamig na. Sobrang lamig ng ano nila, ng hangin. So, dito lang ako nakatulog. Diyan lang ako natulog. Tapos dito may room. Ayun, ayun yung view ng cottage namin. Yung iba tulog pa sila. So, good morning guys. So, pauwi na kami ng Manila today. So, ayan. Alis na kami dito sa isla. Ayan.
Yun namin doon.
Bye! See you soon, Kabuyaw!
<laughs>
Kabuyaw. Kabuyaw Laguna.
Thank you so much, Buyayao. So, sobrang na-enjoy namin yung island nila. Sobrang ganda. Yeah.
Thank you so much for watching.
Don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel.
Yes.
Bye! See you in my next video. Mwah.